Alright mga buddy, uh, dyan kakarating lang namin kanina at may, may kumakatok. Then chinat ko kasi si Boss Power mga buddy. Uh, bibigyan ko sila ng pasalubong. Alright, saka si... Ay, may bagong boses ah, parang ano to ah. Narinig ko to sa T V ah. <laughs> Kaya kilala niyo yung mga buddy.
Hello. Quatro.
Ay! Oy!
Uy, si Idol! Idol!
Pwede ka ba i-vlog?
<laughs>
Ha?
Ah, depende.
Anda sa to.
<laughs> Kamusta na mga buddy?
<laughs> Wala, wala. <laughs> Wala. Wala. Welcome, welcome. Yung mga buddy, ano, chinat ko sila kasi meron akong konting ibibigay sa kanila kasi mga buddy. Kaya, uh, yan.
Yun, no?
Magkakalapit lang naman pala tayo eh.
Naman.
Mm. Actually, si Kuya Rick mga buddy, ano yan, binibili ko yung sasakyan niya kasi. Kasi meron siyang ina-offer sa akin na sasakyan.
Hello mga kabady.
Usap-usap.
Lala.
Pasok, Lala! Si Lala talaga pasok, boss.
Ay, ay, ba't ako nagbitbit itong pasalubong?
Ay, grabe naman!
Pasalubong mo, pasalubong ni Boss Rick.
Baka naman! Dunkin!
Duncan, baka naman.
Ayan, si...
Hello mga kabady.
Ay!
Hello mga
Uy.
Parang sikat to ah.
kapams.
Oh.
Sikat to.
Nakikita ko to sa YouTube.
Pa-bless, pa-bless po, pa-bless.
Sikat.
Ay, hello po.
<laughs>
Vlogger, vlogger.
Hello po.
Grabe naman.
<laughs>
Nagbe- Nagbesan talaga kami.
Hello, hello, hello mga kabady, mga kapams.
Sikat to, sikat.
Sikat. Saan galing? Galing ka ba trabaho?
Sa bahay, sa bahay. At uh, day off din ako na.
Ah, so. Kala ko dadala muna ako ng manok eh.
Wala namang problema. Kaso nga lang, pwede naman tayo dyan patay na. Yung buhay, baka maka, ano eh, makala, makalaya.
<laughs> Oo, baka makalala.
ang, ang magandang manok niya, boss, yung ano, itim. Anong pangalan nun? Puro itim.
Black, Black Australorp.
Pati mga paa, itim lahat yun.
Hindi, pag uwi ko ulit ng probinsya, boss. Palitan ko na lang ng isda.
Hindi ako papayag.
Bakit?
Gusto ko kambing.
Ay, kam kambing.
Oh, maraming kambing to si Buddy.
Uy!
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 Happy birthday!
Nagulat naman ako.
<laughs>
<laughs> Nagkakaroon sakit na ako sa puso.
Grabe.
Pambira.
Pampahaba ng buhay.
Pampahaba ng buhay, tsaka
Ay!
Uy.
Eh.
pampahaba ng ano, ng pagkakaibigan.
Yo, <laughs> ihanda na agad, Jel.
Yun!
Pasin mo ako, Jel. Yung pansit.
Bakit ba may pansit? Ma- madalas pag may pansit, may okasyon eh.
Ano yan? Uh, continuation ng birthday ko nung
Birthday daw.
Uy!
twenty-seven, September twenty-seven.
Ay, happy birthday.
Grabe!
Happy
Yeah.
Happy birthday po!
birthday to you.
Birthday pala.
Happy birthday.
<laughs>
Happy.
Day to you!
Sakto-sakto. Happy birthday.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Happy birthday. Happy birthday to you.
Happy
Yun.
Alright.
Alright.
birthday!
Oh, grabe. Ah. Salamat, salamat sa pagbisita, boss, ah.
Thank you, thank you. Thank you
Ah,
Nakabot po tayo sa pa-birthday ni Boss Rick.
sa thank you sa pag-invite.
yan, thank you. Hindi, matagal na rin kasi kami mga buddy na nag-uusap na yung sasakyan niya nga eh, ano, bibiling ko.
Mm.
Eh, siyempre, <laughs> hindi mga buddy, eh, titingnan natin mga buddy kung ano, kasi yung sasakyan na yun, maganda rin boss, maliit.
Matagal nang pinag-uusapan namin ni Buddy yun, yung...
Eh, Kia yun, Kia.
Oh.
Oo.
Ang iniisip ko talaga, ito ah, to be honest boss, kasi ako, nung hindi pa ako nakabili ni kay Kabsato, di ba, binenta ko nga si Kabsat, hindi ako nakab- nabili ko si Kabsato. Yung sa kanya talaga, kasi nagustuhan ko yung sa kanya, kasi maliit lang din pang pamilya, pang, pang dito-dito lang. Tsaka maganda yung mga buddy kasi syempre wala kang parking na space na malaki. Tsaka dito lusot-lusot pwede. Ang inisip ko nung nabili ko na yung si Kabsato, eh may kaibigan pa akong kailangan niya ng ganon, sana. Eh, kaya nga sabi ko gusto kong makita yung ano niya, yung unit niya.
Mm. Yung, yung Kia. Actually, makikita niyo yun sa vlog ko pag nagpapakain ako ng manok.
Oo.
Yung color yellow.
Ay, doon ko nga nakita yun boss, ang ganda nga eh.
Yes, yung color yellow yun, Kia.
Kasi may kaibigan akong parang siyempre, di ba? Kailangan ng ganon.
Oo.
Eh, yung kaibigan ko na lang yun. Ayaw kasi masyadong ano, sabi nababasa ka dyan sa motor mo. Kilala ko yun sa pangalan, pero sa mukha hindi ko masyadong
Pero, meron naman kasi siyang advantage tsaka disadvantage pag nakamotor. Kasi dito sa atin, matraffic eh.
oh, traffic.
Iba talaga yung motor, hawak mo yung oras mo, hindi katulad pag naka four wheels ka.
Pero sa safety naman kasi.
Oh, safety syempre.
Oo.
Pag nasa labas ka yun, pag maganda four wheels. Pero pag dito, sulok-sulok.
Pagka, pagkasama ko yung family ko, nakakotse ako.
Oo.
Ganon. Pero pagka magpapa-check up, eh, hindi na rin ako nagmumotor, L R T.
Diretsuhan na. Tsaka yung isip ko syempre, eh, nakita ko yung dalawang yun. Actually, tatlo sila eh.
Hmm.
Na ano, eh, kailangan din nila. Hindi ko lang alam kung gusto nila yung ganung maliliit.
Pero mas gusto ko yung kotse mo, pre. Makakarating na tayo ng Batangas doon.
Ah, kailan?
Oh, ah, gina, ano, mag-camping tayo.
Kailan nyo gusto?
Ah, uh, kailan ba pwede?
Yung ti...
Kailangan weekends.
Oo.
Kasi pag weekdays, ano tayo?
Kayang-kaya yun.
Magte-tent na lang tayo sa beach.
Oo, oh, kahit tent lang tayo sa tabing dagat, sa, sa ano, mga bukana.
Oo. Mukha na.
O, ganun.
Hindi, mga buddy, ano to? Kilala siya ni ano eh. Sa mga soweird family natin. Kilala siya ni ano, kilala ka ni Kabungot. Kilala mo si Kabungot.
Yes, kasamahan ko dati si Kabungot, si Michael Agravante sa A B S. Dati siyang assistant cameraman talaga.
Yun. Kaya pala,
Kaya close kami nun.
so shoutout si Kabungot.
Kaya ayun. Kaya
Eh, kaya ano din to pala mga buddy, soweird family natin. Kaya sa mga soweird family natin yan, ito ang magiting ano mga buddy.
yan.
Kung hindi dahil sa'yo, hindi nagbukas ang A B S.
<laughs>
<laughs> Ano yung mga buddy?
<laughs> Nasa kanyang susi. <laughs>
<laughs> Ah...
At dahil din sa kanya nagsara.
Uh, <laughs> mataas yan ang katungkulan sa A B S C B N mga buddy.
Ah.
Ah.
Nasa media po sila.
Pero may mga nagsasabi na hindi daw ako bagay doon eh.
Oh, sa, sa, sa kabagay sa ano,
Oh.
Sa G M A.
artista. Ah, J, J, J talaga. Alam maging artista kasi pogi eh.
Ah.
Yan.
Gwapo. Ay, kaya ayoko magdidikit dito mga buddy. Hindi eh.
Uh, hindi, ano, wala namang walang ano, lahat tayo pantay-pantay.
Iba yung mga itsura ni. Oo.
Walang pangit, walang pogi, lahat yan magkukupas.
Tama.
Lahat yan kukupas, tsaka lahat, lahat ng kayamanan mo, wala kang madadala pagka nawala ka rito.
May napansin lang ako, boss. Paano na lang, si Boss Rick nagsasabi sa pangit siya, paano na lang ako?
<laughs> So, yun nga isip ko eh.
<laughs> Ano na lang tayo nito?
Pangit na pangit na tayo.
Kung siya pangit. <laughs>
<laughs> Pangit na pangit na tayo nito.
Wala, walang pangit, syempre. Nasa ano yun, nasa pagkatao mo tsaka sa ugali kung paano ka
Oo. Oo.
Oh, doon naman talaga.
makisalamuha sa...
Tulad namin, ang kagwapuan nasa dugo talaga namin eh. Wala lang sa mukha.
Hmm, dugo.
<laughs>
<laughs> Nasa dugo lang.
Nasa dugo lang.
Hindi, actually, mga kabady, mga kapams, si Kuya Renjie kasi is Ilocano.
Wala no. Hmm.
Tapos si Kabady is Ilocano.
Oo.
Eh, dugong Ilocano rin kasi yung mga re- parents ko sa Bela.
Ah.
So, yun.
Kaya, pero hindi ka marunong mag-Ilocano.
Ilocandia. <laughs>
<laughs> Mahilig sa Ilocana. Ay, di ba?
Mga kahayupan.
<laughs> Oo, kasi maraming alaga ito mga buddy.
Uh,
Isabela Pangasinan pala to, ang ano na ito.
mm.
Ay, puro dun, boss, di ba? Sa Bella.
Mm. Mga kamag-anak ko, mga nag-i-Ilocano talaga yon.
Mm. So, yung mga buddy, wait lang at eh, paghahanda ko. Guguhit lang ako ng ihahanda sa kanila mga buddy.
Oy, yan, ganda.
Yun.
Uy, grabe naman.
Marami nga, baka mapanis yung mga tubig dito. Ano? Jelly, handa mo nga yung donut natin dyan. Nasaan ba yung donut? Ay, ito mga buddy. <laughs> Ano bang maguguhit dito? Kumakain ba kayo ng ano? Ito mga buddy, ito kasi yung bibigay ko sa kanila. Uh, may isda kasi akong dala galing probinsya. Kaya sabi ko, uh, ano, bigyan ko sila Kuya Renjie. Konti lang siya mga buddy kasi konti lang din naman yung dala natin.
May sarado pang may simbahan, sarado.
Eh, ano kasi, tawag doon, konti lang yung nabili. <laughs> Budget kaya, ano natin, bigay natin sa kanila.
Sama-sama na.
Siyempre, para share, share the blessing. So, yun. Good vibes lang tayo mga buddy. Good vibes lang tayo. Huwag tayong ano, mag-isip ng ano paman. So, ayan, handa ko lang to para makakain sila. Alright. Kaya mga buddy, at pasensya na kayo mga boss na naihanda ko ha. At ano,
Sarap, boss.
Pasensya na kayo sa munting handa ko.
eh, dapat pala nilagyan natin ng ano yung kindle.
Mm, kindle with lights.
<laughs> So ayun mga buddy, kain muna tayo at salamat kay Boss Rick at may pasalubong siya sa atin na ano, pansit.
Minsan lang, minsan.
Kain po.
Oo.
Pero lagi nang dadalasan to.
Oo, alam mo na dito.
Oo, madadalasan.
Matagal siyang ano mga buddy, hindi makapunta. Gusto niya pumunta dito kaso nga lang hindi niya alam yung ano, yung way. Eh hindi kami magtumpong kasi busy siya sa pasok. Eh ako naman busy naman. Alam, kilala niyo naman ako mga buddy.
Pag-asikaso ng mga pamilya.
Oo. Tsaka, ah, kamusta pala si ano, Missus?
Ah, uh, goods, goods yung uh, ano, yung uh, result ng P E T scan niya.
Hmm, mabuti.
Marami nagbago. Uh, puro ano, puro improvement lahat.
Ay, maganda.
Wala nang stress, no?
Basta panoorin niyo sa vlog ko 'yun.
Okay.
I-update ko kayo. Yung sa lungs niya, negative na.
Uy.
Mm.
Wow.
So, yun, yun lang yung unang ano ko, yung
Thank God.
Good news.
good news.
Oh, ayan.
Then Watch nyo dun sa vlog ko.
Ayan.
I-update ko kayo kung ano yung sinabi ng on ko.
Yun, mga magandang balita yun, no?
Basta wag lang susuko sa lahat ng mga may karanasan na ganong sakit.
Mm.
Sabi ko nga eh, marami nakakapanood sa ibang bansa, yung relatives nila merong ganon dito. So marami rin, eh, akala nyo lang, hindi ako nakakapag-charity. Pero sa mga nag mga nag-P P M sa akin na may mga karanasan na ganon, nagtatanong kung paano lakarin yung mga guarantee letter, ano yung unang requirement sa pagkuha ng guarantee letter.
Oo.
Nasa ano ko yun, nasa vlog ko yun. So marami ako natulungan at marami rin nagpasalamat kasi yung iba talaga walang panggastos. Pero dahil sa guarantee letter, tulad ako sixty thousand sa nakukuha nun, di ba?
Oo.
Pero sa, dahil sa guarantee letter at dahil din sa experience ko, hindi ako ganun kagaling.
Kahit sino ba yun pwedeng mag-avail?
Pero sinasabi ko sa inyo kung ano yung na-experience ko, kung paano mag-process.
Yun lang, yun lang.
Maganda yun.
Di ba? Tulad sa local government, nakakatulong sa akin yung mga local government like uh, congressman, vice mayor, ganon.
Oo.
So, maraming natutulungan basta wag lang susuko. Lahat naman may paraan.
Tama.
Basta yung kaysa magmukmuk ka sa bahay, eh, wag niyong ano, lahat naman tayo doon pupunta eh.
Oo.
Pero syempre kailangan pa rin lumaban, di ba?
Yes.
Kaysa araw-araw problemahin, di ba? Y- yung, eh, kay, may kanya-kanya.
Ang problema nandyan lang yan.
<laughs>
Pero nasa sa'yo yan kung paano mo dadalhin, di
Tama.
Yun.
ba?
Oo.
Iba talaga pag tumatanda na may mga wisdom na eh, no?
Iba yung wisdom niya, eh, no?
<laughs>
Oo.
<laughs> Wisdom tooth.
Pero hindi ako nagpa- <laughs> pero hindi ako nagpapaalam, ha?
<laughs>
<laughs>
Pambira. So, ka Oo naman, pambira.
Marami pa tayo pagsasamahan.
Eh, wala namang ato. Ah, nakapunta ako sa'yo. Nakapunta ako sa kanya.
Mm.
Di, ito bago bahay nito. May nabiling bahay.
Oo nga eh. Okay lang yun. Mas maganda yung may na ano tayo.
Nakalipat na kayo. Hindi ko alam kung saan. Malapit lang din doon.
Katabi lang.
<laughs> Pambira ka.
<laughs> Yung sa may-ari.
Akala ko, <laughs> akala ko maliligaw na ako. So, lumipat lang pala sila ng ano, pintuan.
Pintuan.
Pambira to.
Basta yung sa akin lang, tulad dati, na, dati ba mga kabady, nakikita natin yung bahay ni ni THINKING BUDDY,
Oo, boss.
Mm.
halos parang wala, di ba? Ako magsasabi sa inyo dahil nakapunta na ako, maganda bahay ni Thinking Buddy.
Ah, pambira, pambira.
Simple lang siya, di ba?
Oo. Mas maganda yung misis ko kasi hindi ko pa palabasin.
Wag, wag,
<laughs> Oo, kung ano.
kung ano lang yung kaya, wag tayo maghangad ng sobra-sobra, di ba?
Tama. Ako, kontento na ako dito pre sa ganito.
Ano naman.
Tapos malagyan ko lang ng isang palapag pa na ano, sa rooftop. Tapos may bilyaran sa taas.
Yon.
Wow!
Tapos, may
Kontento na daw eh, no?
<laughs> Simple lang ang gusto ko.
swimming pool sa ground floor.
<laughs> Hindi. Okay na ako sa ganito, pre. Basta nakakahinga ka ng maluwag, no?
Basta hindi ka ano, basta hindi ka, anong tawag doon? Yung nangungupahan minsan, di ba ganon?
Oo.
Iba pa rin yung meron kang na ano, napupundar.
Napupundar.
Oh, sige boss, kain ka pansit.
Tara.
Kain, kain. Nauubos ko na yan yan.
Sige, kain na kayo.
Kain po mga kabady.
So yun, kain tayo mga buddy, pambihirang buhay. Ah, lugi ako dito eh. Alright, mga buddy. So ayan, bigyan lang natin sila ng ano, ng isda. Pre, ano lang to pre? Ano kanina to eh? one hundred seventy-three pieces, kaso apat na lang yung natira.
Oh.
So,
Wow.
Dah.
Nahuli mo yan, Buds?
Dah. Sa, saan mo nahuli yan?
sariwa-sariwa to pre. Ano to? Sa i, sa sobrang ano, sa sobrang dami dun sa amin, hinahawi yan para makakuha.
Sa palengke? Ah, grabe. Tinahawi na lang, grabe.
Grabe.
Ah, ah.
Lalaki oh.
Ang galing na isa sa'yo, tinakatali.
Oh, <laughs> Hindi, tinali kasi ito ng mga kapatid ko.
Grabe ah. You know?
Dah. Grabe, laki.
Grabe oh.
Sariwa yan boss, sariwa-sariwa yan.
Oh.
Dah.
Oh. Nung nakuha namin to,
Grabe, lalaki. Uy.
hmm.
Dah.
Ang lakas ni boss oh. Thank you
Grabe.
Sarap, sarap yan pang ihaw.
po.
So yung malaki, oh.
Wow, sarap.
Mm.
Pang i-, pwede pa kala.
Paggata natin, gata.
Hindi, ang gusto ko talaga dito kilawin.
Mm, ay gusto niya rin
Kinikilaw.
Ano ba yan, tambakol?
kilawin.
Hindi ko alam kung ano to eh.
Yung ano.
Tam o yellow, tambakol?
Gulyasan ata, gulyasan.
Gulyasan to, gulyasan.
Gulyasan.
Hin hin
Masarap yan mga kabady, ano, gata.
Oo,
Oo, gulyasan.
Gagataan.
gata. Pwede to gata.
Mm.
Hindi to yung lipin, hindi to yung tulingan, gulyasan.
Mm.
Gulyasan to gulyasan. Ang hirap din alam ko, may yelo dito.
Oh, may yelo kasi may pin siya eh.
Yung pinya.
Mm.
<laughs>
Oo nga, may yelo nga. Ito, buddy, oh, may yelo.
Ay, yelo nga yan.
<laughs>
<laughs>
Actually, mga kabady, sa amin, ano to, binili namin, kaso mura lang kasi sa amin.
Oh. Oh.
Ang, marami to, kasi yung isang kasama ko, bumili siya, malaking cooler, kinuha niya
Oh.
Si makinista.
lahat. Si Boss Maki, oo.
Oo.
Makinistang pobre.
Kasi dito sa atin, pre, magkano ang kilo nito?
Mga, oh, siguro, humigit kumulang.
one eighty, ganun.
Di, mas mahal pa.
Hindi, pre, mahal.
Mas mahal ba yan?
Mahal, pre, nasa three hundred plus.
Oh.
Nasa three hundred.
Mahal to.
Hindi naman siya mga tambakol, kabady, oh.
Hindi, gulyasan, gulyasan.
Tulyasan.
Gulyasan.
Gulyasan.
Mm.
Boh.
Sa amin kasi, per peraso ang ano, ang hindi nila kinikilo-kilo.
Ang piraso doon?
Oo, peraso.
Ah, per pieces.
Oo, peraso, peraso. Kasi ito, ito, siguro one thirty, ito one twenty, ganyan.
Mm.
Ay.
Mm.
Yung may malaki pa one forty.
Mm.
Kaya nga maraming binili yung kasama ko. Tapos para ano niya, bawi yung gas.
Mm.
Parang ibibenta
Mm.
Ah, pag uwi, pauwi, benta.
niya. Oo.
Mm.
Bawi yung gas pa.
Oh, narinig nyo mga kabady, bebenta ha, bebenta sa amin.
Oo.
<laughs>
Eh, diskarte kaya, pero magbayad sila siyempre.
<laughs> Oy, thank you
Pero hindi mga bayad sa kanila to.
Ah,
po. Ito ba sa atin?
Ay,
thank you, thank you.
Yan lang muna.
oh, sa atin.
Lagyan natin ng plastic.
Yes.
Sa mga gusto magnegosyo ng isda dyan, punta yung Pangasinan, mura doon.
Uh, mm, mga bangus.
Benta nyo rito, oo.
Mm.
Dami doon.
Times three.
Sa lahat ng mga nakakapanood nito, mga kabady, umpisa pa lang to.
Yung sa inyo.
Ma mamimingwit kami ni Buddy.
Oh, dami pre. Namingwit nga kami pre.
Sarap, may ulam na tayo.
So, sobrang sarap yung kilawin.
Sakto.
Eh, ano, gawin natin kilawin ngayon, no?
Hmm, ka, yung kalahati.
Mm, tapos yung iba iprito mo.
Kasi ang diskarte sa amin dito pre, kalaha, kilawin. Tapos yung pinag-anuhan, yun yung sisigangin. Yung pinagtanggalan, tsaka
Mm.
Pwede.
ulo.
Sabawan mo ng ka, ano, uh, kinamatisan.
Yung.
Tapos talbos ng kamote.
Yun, no?
Tama.
Kasi di mo ma-enjoy kung yung laman lahat na.
Mm.
Iba-ibang luto dapat.
Correct.
Mas masarap kasi ang sabaw ng may yung tinik-tinik niya, yung
Hindi mo
Oo, yun.
buto-buto.
ma-enjoy yan. Pero mas ma-enjoy mo yan pag nilagay mo sa aquarium.
Oo.
Oo, oh, pwede.
<laughs>
Saka sariwa-sariwa yan pre.
<laughs>
Nung binili namin to, ano, Kakaano lang.
Lumalangoy pa.
Yung kakarating ng bangka.
Kaka, kakarating ng bangka, oh.
Ah,
Tapos kinuha na.
Tingnan natin.
panalo. Pwede, pwede.
Thank you po.
Pwede, pwede. Thank you.
Ayun.
Wow.
Ay!
Pagpasensyahan mo na muna.
Bukas dito ulit tayo.
Oo.
O, pwede.
Bukas dito kami ulit mga kaingat, mga kabady, mga kapams.
Anong oras kayo punta? Para makaalis ako. <laughs>
Snebe.
Nandito na kami mga kabady, mga alas sais ng maga.
Walang iya.
Pero,
Tapos uuwi kami ulit alas nuwebe ng gabi.
Okay.
<laughs> dito na kape.
Pero salamat, salamat. First time ni Kuya, Kuya Rick dito pumunta.
Oh, thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you.
Yan.
Yan.
Alright.
Ito lang mga kabady, ito ang simula na
Yan.
Ang simula
ito na tayo ngayon.
Ang si
ng ng
Ang trio.
Trio Tagapayo.
katapusan. Charot.
Na, ng F four.
Simula na naman.
Wow, effort! Ang gugwapo nun!
<laughs> Sunshine.
Sansay, oh.
Si, si Sansay.
Sunshine.
Sansay.
<laughs>
Si ano, si Washalay.
<laughs>
Pambira.
Sarap nito, boss.
Oo, oh, sarap yan. Sariwang-sariwa yan, pre.
Yes, may ulam na tayo. Hindi tayo bibiling ulam.
Oo.
Gulyasan.
Isa na naman pong pamilyang nabuhay.
Isang satisfied customer na.
<laughs>
<laughs>
Maraming salamat sa ayuda
Ay, salamat.
Ay, salamat sa ayuda.
ni Thinking Buddy.
Isa na naman kababayan ang, ang natulungan ng Thinking Buddy.
Ah, natulungan.
Yan.
At dalawang pamilya.
<laughs>
Ayun.
Alam mo ba sa amin, kaya mura pre, di ba katapos ng bagyo? Baliktad niya sa amin eh, kung kailan may bagyo, kaya mura yung ano.
Oo.
Baliktad.
Ka- kasi walang namimili masyado. Siguro.
Oh, yun, yun, yun isa. Malayo pa kasi bayan doon.
Ano ba tawag mo? Sa amin kasi spread love pag tumutulong sa inyo po. Ano pong tawag?
Kahit ano lang eh.
Kahit ano lang.
Oo, kahit ano.
Basta, mm.
Pagmamahal, ganun. May sponsor, wag.
Sa good vibes lang, good vibes.
Oh, good vibes
<laughs> Good
Uh, good
lang.
vibes.
vibes lang.
Ito, ito tagang good vibes mga kabady.
<laughs>
Naka good vibes talaga talaga niyo.
Yes.
Good vibes.
<laughs>
<laughs> Tama, tama.
<laughs> Alright. Yan. Salamat mga buddy at na-appreciate nila yung ano, munting
Ayun.
Yes, syempre.
pasalubong ko. Ayan.
Papaulam ko tong mga kabady sa wife ko. Kasi kailangan isda. Uh, iwas sa pork mga
Correct.
Ah,
kabady.
Mm.
Yun lang yun. Kung gusto nyong mabuhay ng matagal, less pork, more on vegetable and fish.
isda.
Yes.
Diba?
Correct.
Ah, uh, kung yung kumbaga spoon lang lagi.
Uh, spoon lang pala.
Walang pork. <laughs>
Huh?
Ah, ah. Kutsara lang, walang pork.
Diyan lang. Kasi baka matusok lalamunan eh.
Uh,
<laughs> Alright, so ayan mga buddy, nagmamadali sila eh.
Ah.
Magkakantahan pa sana kami.
siyempre, may isda na kami.
<laughs> Gusto na luto eh.
<laughs> Ang babait niyo!
<laughs> So, oo.
So, hindi pa ito matatapos mga kabady. Merong, di ba, may susunod, basta good vibes lang.
Abangan nyo ang susunod.
Oo. Tsaka ano mga buddy, abangan nyo kasi dadalaw kami sa kanya. Titingnan ni Boss Power yung sasakyan ni ano.
Ah, yung sasakyan baka sa
Wow.
Baka sakaling makuha na, eh, malaking tulong yung kila Kuya Renjie.
ah, uh, baka naman.
Eh si, pero hindi namin pinipersang ibenta niya. Uh, kung ano lang.
Pero malay nyo, di ba, mga kabady, baka share-share, makabili ng L three hundred.
Ah, oh, pwede.
Yun yung mga pang out of town, di
Ano?
Ang out of town.
ba?
Oo.
Lahat naman nag-uumpisa sa wala, motor, Tapos L three hundred para maka, di ba?
Mm.
O, pang, pang lagarang grupo, no?
Lahatan na.
Tapos magte-tent na lang kayo kung saan kayo abutan.
Oh, sarap. Ang sarap.
Di ba? Sarap nun.
Sarap.
Tapos kung sino yung madadaanan na pwedeng tulungan, bakit hindi?
Oh.
Yun.
Di ba?
Ay, gagamitin sa pagmisyon.
Mapasyalan na rin natin mga subscribers natin.
Mm.
Eh, kaganda pag mga may mga ano ka sa probinsya, no?
Maganda yan.
Alam na may mga kontak sa mga
Hmm.
Kasi mga kabady, si Power Ranger isa Ilocano.
probinsya.
San ka sa ano?
Hmm.
North?
Kandon.
Candon, Ilocos.
Candon. Si Buddy, Dulo.
Dulo.
Pero same kami ni Buddy na Pangasinan, tapos yung relatives ko, Isabela, San Manuel tsaka Santiago.
Oh, Isabela.
So, dugong Ilocano talaga, kabsat.
Oh, kakabsat talaga.
<laughs> Mga kabsat, kakabsat.
Oh.
Kabsat, kabagis.
Ah, sa lahat ng ano, kabagis, kakabsat, shout
Kakabsat.
Yung mga ano dyan, yung mga nakakaintindi, yung mga lakay.
out po.
Yan, yung mga salitang lakay.
One.
Naimbag nga rabi ka na tayo amin.
Taratangkan tiratag mo eh.
<laughs>
<laughs>
Uh, one.
Binenta si Ate L B. <laughs>
Uy, walang sukli.
So, ayun mga buddy, salamat at ihatid lang
Thank you, mga kabady.
Thank you mga kabady.
namin si ano.
Well, manong!
Salamat mga kabady.
Saan, saan mo pala nilagay yung motor mo?
Magkatabi ng motor namin.
Eh, sa magkatabi motor niya.
Anak, ba't di niyo pinapasok eh may...
Masikip dyan, mas baka magasgas.
Okay lang yun. Tsaka
Yung gate,
Ah, sabagay.
okay lang yun. Wala namang
bagong gawa.
Eh, malapit sa may parking.
magnanakaw ng motor namin.
Ah, okay. Okay doon.
May tindahan doon sa rally.
Oo. Okay, sige. Paalam po.
Paalam mga kabady, salamat.
Salamat. Thank you.
So, ah, uh, ano, uh, keep in touch palagi.
Paalam po. Thank you po.
Ah, ayan.
Alam na.
Siyempre support natin si Kuya Rick. Uh, bihira man po siya mag-upload. Eh, ano po kasi siya, busy.
Mm-hmm. Alam
Easy.
Pero,
nyo naman, kung makikita nyo sa vlog ko, eh, talagang busy sa work, nag-aasikaso ng pamilya.
mm,
So, meron man ako mai-upload, eh, pagpasensyahan nyo na.
opo.
Good luck sa work, kuya.
Basta tuloy-tuloy lang po ang support.
Okay. Oh,
Okay.
Support niyo po, L B Vlogs Family.
sorry po. Yan, umabol pa.
<laughs>
<laughs> Dahil mga bata, babiyahe pa ako, malayo-layo pa yung ano, yung uwian ko.
Okay.
So, salamat boss ha. Boss, una na ako.
Wala ka na?
Yeah, ingat ha.
<laughs>
Yeah, yeah.
Walang. Ang grabe sa Ate Angel naglalaba oh.
Uy, sipag ng ate.
Ay, tapos na.
Tablong plastic, nasa na ate?
Ay, ang dala-dala pala niya. Ito ba yun? Nasa labas na? Blue plastic?
Yeah. Ay, yung color oh. Baka gusto niyo lagay sa color.
Ay, hindi mo.
Sa vlog mo lang ako nakikita, ako yung Rick Aningat na walang kwenta.
Ayan, pogi no.
<laughs>
Ito, ito ba yan?
Kakapote na kayo?
May kaputi kami sa motor.
O, doon na lang.
Umaamban ba?
Thank you, buddy, ha.
Umuulan. Ingat, ingat.
Gagawin ko yung ganito mo. Ginawa ko yan, oh.
Ay, napipisil.
Oo.
Paano ginawa mo dyan?
Hawakan mo. O, tigas pa.
Oo nga, malambot.
Tigas pa ka mo.
Hindi, tsaka man na ganun.
Oo. Minsan, pag ano, pag-usapan natin.
Oh, sasa, sige, salamat ha.
Thank you, buds. Thank you din.
Yan yung problema ko. Ingat. Ay, wait lang, may ilaw dito.
Thank you.
Ingat kayo, ingat! Kuya Renjie, ingat!